Aha, ayan. So, ka-farmers, lechon house. Naunang bunga oh, mga ka-farmer oh. Uy, sarap oh. Uy oh, hmm, nahulog na. Hmm, bango, grabe. Uy. <laughs> Yun, giba na po yung ating ano, aviary ni Kuya. Tagal din to ah. Uy, ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Back home, ayan. Maraming salamat sa Panginoon sa pag-iingat, syempre. So, kasama naman lagi yung uh, sabi nga nila na panalangin tuwing aalis, di ba, na makauwi ng ligtas. Ma, yung mga naiwanan naman ay uh, ingatan, di ba? So, ayun po, salamat sa Panginoon at uh, kauwi tayo ng ligtas at uh, yung mga bata naman ay uh, okay naman po lahat dito. So, ayun, uh, update tayo. Kita nyo yung iniwan natin, mga ka-farmer, ayan. Medyo ano na, after five days, oh, tuyo na. So, ang kailangan lang natin kasi matuyo sila, then makapasok po yung init para naman yung lupa natin ay mas tumigas pa. Doon sa dulo, may mga makukulit pa rin, ano, green. So, hindi natin alam paano bang diskarte dyan. Di bale, dadaanan naman yan ng ano, ng uh, kung ano man mga farmer. Ayan, ah, uh, Saysay tsaka si Rowan na yun ah. So ayan, update tayo sa mga naiwang project. Daming bulaklak oh, naglabasan, may mangga. So ito, dapat po pala si Edmond nag-message sa akin Sunday. Pare, mamaya punta kami dyan. Nakutol ka ako. Sabi niya hapon, bisitahin namin yung uh, area. Kasi nga, ang usapan po namin is second week of April kasi ako'y natatakot, alam niyo na. Pagdating po kasi ng last week of April or papasok na ng May, naandyan na po yung thunderstorm. Minsan ang lakas na may mga kasama pang, alam mo, thunderstorm. Ibig sabihin eh, talaga pong isang malakas na ulan. Minsan eh, akala mo may bagyo. Ang problema po natin dyan is yung lupa natin baka lumambot. Tapos every afternoon, ganun ang nangyayari. Hindi na po yan mapapatigas. So, bago pa dumating yung uh, thunderstorm season, bagay kakapasok lang po ng summer, pero alam nyo na, eh, iba ang panahon ngayon. Sabi ko sayang naman yung panahon na pinatigas natin yan. So kailangan na pong maumpisahan yung trabaho. So ayun, hanggang saan hindi ko po alam kasi sila po ang makakaalam niyan kung hanggang saan makakapasok yung ano uh, kanilang uh, Mini bull. <laughs> Mini, mini, ano, mini excavator na yon. Maliit lang po kasi yun nga ang sinasabi ko sa kanya, baka may kakilala kayo, may gulong itutulak, tapos nandyan pa rin naman yung uh, bako kasi kailangan din naman yung mga singit-singit, di ba? So tingnan natin, tingnan natin yan tol, pag-aralan natin. So ayun, regarding naman po doon sa ating signboard, inuumpisa na pala ni Bebang. Ayan, inuumpisa na ni Bebang mga ka-farmer. Punay. <laughs> Bebang kasi ang tawag nila dyan. Ewan ko ba't naging Bebang. So ayan, ah, uh, ayan oh. Ah, ayan. So ka-farmers, lechon house. Kagaya din doon sa ano. So ayan po, ito. Welcome to ito. Ayan. Tapos dito siguro yung oras na lang ano. Ano natin dyan dito. Oras. Nakaharap yan. Tapos sa likod, lagyan na lang natin siguro ng thank you and come again. Hope to see you again, mga ganon ba. So, ayun. Ganda rin, ano. Tapos ito yung mga maliliit. Hindi pa naumpisahan. Malaki na muna. Hmm. Makikita nyo yung green, yung mga hindi na-sprayan yan. Hindi pa po na-spray. Ang daming basura dito ah. Dadalhin nata doon sa ano. Yan. Yung mga videos natin, hindi pa po tapos yun. So baka akala nyo tapos na po yung aming adventure. Ang latest po bago ito siguro ay uh, Guimaras pa lang mga ka-farmer. So meron pa po tayong aabangan na isisingit ko na ang ganda rin po pala doon sa Estancia, Iloilo. Grabe yung experience namin. Uh, makwento ko lang na maikli, no. Yung sabi ko kay Bebe, Bebe, naghahabol kasi kami ng oras. Galing po kami sa Iloilo. So galing, ang nangyari po, one night every place. Pagdating namin ng Iloilo, natulog po kami doon. Kumain po agad kami doon sa ano, naka-vlog naman agad ng paluto. O, dumating kami siguro mga seven thirty, ah, ganon. Gabi na, madilim na. So dami ng tao. Kain kami. Then pahinga. Tapos uh, natulog kami sa Iloilo. Problema naman, hindi po ako nakapag-upload agad. Wala namang net yung aming napuntahan. <laughs> Wala, pati sky cable daw wala. So wala silang net. So ang hirap. Eh, pag data lang inasahan mo, wala talaga, ang hirap. So pagising namin umaga, blinag na po namin agad yung uh, Iloilo Market, no? So, dalawang market yon. Tapos tawid, tumawid na po kami ng Bacolod. Nag-isang gabi din kami sa Bacolod. Ayun, kinabukasan, inikot naman namin yung palengke naman ng Bacolod. Nag, nag uh, street food muna kami, night, uh, ano, 'di ba? So sa Bacolod. Tapos natulog kami, then paggising na maaga, takbo agad. Dalawang palengke ng Bacolod plus yung Bago City. Sabi ko, bebe, kaunting kembot na lang naman yan. Unang-unang city pababa, papuntang uh, Dumaguete. Isa pa sa mga bucket list natin yan, Dumaguete. Eh, ayun. Ano po, ah, nagbago City kami. Then, after Bago City, Iloilo, kasi wala pong biyaheng uh, Bacolod to Guimaras. So, kailangan mo bumalik ng Iloilo going to uh, Guimaras kasi Guimaras naman ang target namin. So, bumalik kami ng Iloilo, masyado pang maaga. Sabi ko, bebe, balikan natin yung seafood paluto kasi nag-enjoy ako doon. So, pakita naman natin yung man, man, maliwanag pa. Kaya lang, unluckily, hindi po kami nakapasok doon sa fishport talaga nila kasi binabawal po nila yung mga namimili. Kasi ang pinupush po nila, dadalhin po doon sa seafood paluto. So, pinoprotektahan nila yung mga nag... Uh, nagpupwesto doon sa seafood paluto. Ayaw nilang papasukin yung mga naan doon sa ano. So yung mga pinapapasok lang nila, yung mga bumibili, yung mga namimili din lang po doon sa ano, sa seafood paluto. So ayun ang nangyari. So sa seafood paluto na lang kami. Maaga, iba naman po yung ano eh, iba naman yung uh, dating noon. So naka, naka-vlog kami. Then diretso na kami ng Guimaras. So Guimaras, dumating naman po kami doon, madilim na. Kinabukasan, ayun, nagpasyal na kami. Then bumalik na naman po kami ng Iloilo mga hapon. Tapos sabi ni Bebe, takbo tayo ng Estancia, kaya natin yan. Kasi dapat Roxas na po kami. So sabi ko, tingnan natin kasi isang gabi sa Estancia, isang gabi sa Roxas mangyayari. So nag-Estancia pa po kami. Buti na lang kasi sa Roxas pala wala din naman gaanong mapapasyalan mga farmer. Wala naman masyadong may feature doon. Sabi ko nga, parang uh, medyo ano tayo kasi yung fishport nila ay, pero okay, maganda po ang ano, maganda naman yung Roxas. Kaya lang po syempre bilang, 'di ba, yung iba-vlog mo talaga yung mga may ano sila, yung may may kukwento ka. So yun ang medyo wala. Tapos yung hanap kami ng seafoods, uh, tapos yung mga ano ba tawag dito? Uh, yung street food nila na sa gabi, mga busy time, kagaya po ng sa Bacolod, wala. Meron sila doon yung bay, bye-bye nilang tinatawag, pero kakunti po ang tao. Sabi ko parang hindi tayo, ano, hindi, wala ding, ano, wala ding dating. So, sabi ko, wag na lang. So, ayun po, kinabukasan, fishport, and then palengke. Ayun pala, naghanap din po pala kami ng pating. Ayun, nakapag-feature din tayo kasi tinolang pating po ang kanilang pinagmamalaki doon. So, natikman din natin ang pating. At uh, abangan niyo po, napakarami pong pating na binebenta sa fishport doon. Parang legal po sa kanila yung pating. Maraming pating. So may mga season daw po sila na binaban lang yung pating na ilang buwan tapos open na naman. So ayun, mga maliliit lang na siguro pinakamalaking pating na nakita ko doon siguro more or less almost a meter, less than a meter long, parang ganon. So yung iba ay mga baby shark talaga. <laughs> So ayun, <laughs> nakakain po tayo tinola. Tinikman ko lang, pero para sa akin honest ano review, hindi, parang hindi mo siya babalikan. Ah, parang ganon. Tama na natikman mo pero hindi mo siya babalikan, kagaya ng mga blue marlin, yung uh, bacalao, di ba? Yung white marlin na nila tinatawag, yung gindara. Eh yun talagang babalik-balikan mo na isda, di ba? Pero yung pating po is malambot lang siya na parang hibla lang eh, na, alam mo yun, wala siyang sariling lasa talaga na ano. So ayun, eh depende, may iba. Tsaka mura lang naman po, mura lang ang benta nila. May eighty pesos, one twenty per kilo, mga ganon. So ayun, pataldal lang tayo. Yun, kinuwento ko lang po yung summary ng aming pasyal. <clears throat> Kaya abangan nyo pa, meron pa po kaming uh, ilalatag sa inyo unti-unti. Yung Estancia Fishport, Estancia Public Market, ah, yun nga yung pating. Meron pa po tayong uh, Roxas uh, Fishport. Nandun nga yung unang hirit kasabay namin. Kung mapapanood po ninyo yung Roxas City na finiture po ng unang hirit, nandun po kami <laughs> sa likod nun. <laughs> Tapos, uh, Roxas City Public Market. Tapos night, ano pa pala, meron pa po kaming night uh, market adventure din sa public market. So dalawang public market, isang hapon, isang umaga. Tapos meron pang uh, fishport. So ayun po, bali apat pala ang Roxas din natin nagawang content doon. So ayun, at least na-check na. Ah, uh, siguro hindi natin, maganda maganda po. Ah, uh, hindi lang tayo nakapag-research gaano siguro sa Roxas. So di bale, malay mo mabalikan po natin yan, ano. So ayan mga farmer. At uh, nakwento ko lang.
Ang ganda na ng ating African talisay. Oh. Ikot-ikot lang tayo. Ang oras na ba? Today is Saturday. Sa mga pag kami po ay nakikita ninyo sa vlog na, oy, wala si Kafarmer, wag na tayong pumunta. Pag Sabado Linggo po kami ay naandito. Pinipilit po naming mahabol yan at kagaya niyan, kagabi dumating po kami, hinahabol namin. Saturday naandito po kami at Sunday. So ayun po yung ating uh, tungkulin. <laughs> So ayun. Ay, ay iniwan siya. Ayun. Ano na ba? Naglalagas pa rin ang mga... So tinanggal na pala. Ah, hindi naman po pinutol ni Kongkong. Naglinis lang siya. So hindi niya po pinutol yung kinuha yung mga laman. Ayan. Sana naman ay yung palay. Isa pa sa mga titingnan natin. Yung palay. Lapit na rin tayo magtanim ng papaya. Magre-replant po tayo. Yung doon sa kabilang side, nilinis na rin ni Kongkong. Sabi ko kung magtanim tayo ng ano, talbos. Yung kamote, sabi niya, kuya, pagka ano yan, kakapal yan. Nasaan na yung ampalaya? Ayun, medyo ilan lang ang gumanda. Hmm. Sabi ko na eh, kailangan alagaan sa dilig to. Grabing init talaga eh. Oh. Ayan. Yung nyog dito hindi gumaganda gawa ng nakatalo na ng mahogany. Mga kung saan saan nakapark ang mga sasakyan ng mga ito ah. Si Rowan, ang galing na niyan. Musta yung ating iniwang kalamansi? Lagi kong binibilin. Kailangan niya talaga ng konting fertilizer. Ano, ayun, namatay na talaga. Wala na talaga ito. Sabi ko na eh. Wala na. Hindi, kumbaga hindi na naagapan. Hindi na nakuha sa C P R. Oh. Ito. Makukuha pa sa C P R to. Basta maaabot lang talaga yung tubig. Ito, ayan, nagbulaklak siya kasi feeling niya mamamatay na siya. Kaya naglabas siya ng bulaklak. Stress ba? Hmm. Ay, may dala pala akong pang-spray doon ng ano, tingnan natin. <laughs> Ay. Yan, tuloy natin ang vlog mga farmer. Kumustahan sa mga naiwan natin for uh, almost a week. Nandito na pala yung mga gansa. Pinasok na ni dalawa na lang ang nasa labas. Wawa naman, wala silang damo. Ah, ang haba pala nitong ating uh, hose, ano? Pwede palang tumakbo doon, no? Ayan. Pero bago yan, dito po <laughs> pala tayo sisilipin natin itong lupa. Kasi malamang sa malamang, ito po ay uh, wala nang hagod yung mga bata, naghahanap ng matitinda. Wala na, matatanda na daw, sabi ni Rambo.
So dito tayo. Titingnan natin tong lagi kong ini-inspection ito eh. Kasi syempre yung lupa kailangan pong medyo may bato na sa ano, no? Ilalim. Ay, tumigas naman. Ayan na. Tapos tumitigas na po siya. Ayan, no? Dati medyo umaano-ano pa ako dito. Ngayon, ano na. Ayan. Tigas na nga. Ayan. Tapos, uh, tingnan nyo, may mga kasoy na. Dito talaga matigas na. Kaya lang, ito po, papatungan pa ito. Hindi ito, wala tong, wala pong huhukayin. Doon tayo kukuha ng lupa. Kasi ito, part pa po ito ng ating, ano, hinihintay yata si Rambong Kalapati ah. Part pa po ito ng tatambakan natin. Reclamation. <laughs> May kasoy na oh. May kasoy na tayo. Uy, ang sarap nito. Mga naunang bunga oh, mga ka-farmer oh. Uy, sarap oh. Uy oh, hmm, nahulog na. Hmm, bango, grabe. Uy, cashew, cashew, cashew. Mamaya ako to titirahin. So ang ah, natin, yung langka natin, ayan. Wala na nga, matatanda na. Tama nga si Rambo. Wala nang maititinda ang mga bata. So, ayan. Ang daming papaya pala, oh. Ang daming papaya, ayan, oh. Wala na, papatay na. Papapitas natin yan. Bago ako umalis si mama, binigyan natin. Uy! May naligaw dito ah. So, ito hanggang dito siguro tayo sa kanto. Titingnan natin. So, dito tayo magtatambak. Hmm. Ba nakapasok ata si Chuchay dito ah. Yung mga dumi. Ayan, tuloy natin ang vlog mga ka-farmer. Jet lag kami? <laughs> Joke lang. <laughs> Ayan, di ko natuloy yung vlog kahapon. Nag-ikot-ikot ako dito. Actually, ang dami kong inikutan. Ang dami kong salita. Yun pala, talagang kailangan ko ng palitan ng battery. Nag-shutdown siya. Di ko napansin. So, ayun. Ah, mamaya pala, bibisitahin na tayo ni Edmond. Sana matuloy siya para magkita, magkita na rin kami at uh, magkalatagan ng plano at kung ano talaga ang magandang gawin dito. Ayan. Matigas na eh. Matigas na po. Yung dito, palagay ko kaya na siguro yun ang ano yan. Matigas naman, hindi na to. Ewan ko kung lulubog pa sila dito.
Kung dito siguro mini yung ano, magtutulak doon. Kung one meter, one meter ang maitataas natin, di ayos na. Pwede na yon. Basta yung magkatubig lang. Kasi talagang excited na rin po ako mga ka-farmer eh. Dahil uh, ang setup po ng ating uh, fish pond ay ang plano ko maganda. Dahil let's say kung hanggang doon sa may alatiri sana ma, ma matabunan natin, ma, makuha natin. So uh, kukunti ang ating fish pond, no? Liliit. Pero yung dalawang gilid, ang gusto ko po sana yung gilid, maglalatag uli ako ng net dito, nakakulong lang, kukuha ko ng water lily. Ah, so yung water lily na andito lang sa gilid siya. Tapos doon din sa mga gilid na andyan para may natural food po yung ah, ating ah, ayungin eh. Sana mag-click po yung ayungin, ano. O kung hindi man yung ayungin, edi tilapia pa rin. Ayoko na po ng hito. Predator talaga. And ulang. Kaya naman yung ulang and tilapia. So yun. May ano sila, sisilungan sila na malala, makakainan din, no, ng natural food. Pero kung uh, ayungin ay mag-click at nakita kong lumaki naman, papakain tayo kasi konti lang naman pong kumain yun. Yun po yung plano ko. Sana mag-click, ano, eh, alam niyo na, marami po ang uh, kung pinapanood, ayo, uh, wala pa ako nakita na nag-alaga sa pan. Pero iniisip ko naman, lake eh. Lake siya eh, di ba? Nakukuha siya sa lake. Laguna Lake nga manggagaling eh. So hindi ko po alam pa. Susubukan natin. Wala namang mawawala. Yung ulang nga, tingnan nyo, naparami natin dito. Kaya lang tinira ng mga hito. Kung wala lang yung hito, ay marami na sana yon. Nakita ko nung last time na humina yung, lumiit yung tubig eh. Ang dami pong maliliit katabi nung nanay na kumbaga nag uh, nang ano sila, nagreproduce talaga sila. Sayang, sayang. So ayun. Tapos sa uh, ikot tayo dito. Ayan, akyat tayo. Si Kongkong naglinis na. Ito mga patay na yan, mga halaman na yan. Ah, ano na yan. Sayang tong. Kailangan ko ng latundan. Magpapatanim po ako ng latundan sa kung malalaliman dito. Kung dito sila kukuha, pwede tayo magtanim dito. Mga latundan dito. Lapit sa tubig. Kasi kung mapapalalim naman, hindi na po masyadong Mag, magpuputol tayo dun sa overflow. Ano ko aakyat dito? Magpuputol tayo sa overflow para hindi na po um, ano, para magamit natin to. <laughs> Lilit na talaga, no? Sabi ko kay Kongkong. Ay, ayan. Ano ba tong ginamit niya? Clear out. Ah, tinanggal niya na po yung mga ano, yung mga talbos na pula. Sabi ko, kung di ka nagtabing pang tanim, di kuya tutubo yan, di ko. <laughs> Sabi ko, sayang kahit nagparami tayo. Kasi yung pulang talbos eh ano, malinis natin tong mga kalat, old habits talaga. So ayun, ah, daming papayang nahinog, oh. Ganda tong pang-almusal. Nako, naghihinugan. Ano ba yan? Oh, sarap nito. Kahit maliit yan, napakatamis nito. Oh, putulin na po natin yung mga papaya na yan. Oh. Si mama nung nakaraan binigyan ko eh. Ah, yung nyog natin. Sana dwarf nga ito, pero <laughs> mukhang giant ito ah. Ay nako. Ah, mukhang hindi po dwarf nakuha natin. Hmm, ito, ganda. May mga dilaw na. Shoutout kay Leo. Leo! Taka dito. <laughs> Mahilig sa papaya yung brother ko na yun. Ayan. Oh. Lagyan naman. Wala na po ito. Papatayin na natin. Magre-replant naman tayo. Lapit na rin naman po ang tag-ulan. So, pasalubong ko nga si Linong nakaraan. Ito, papatrim na rin natin yan. Para mag, uh, ano, ng bagong uh, <clears throat> dahon. Tapos yung mga wala talagang pag-asa itong aking langka. Uy, meron palang ano dito, laton, saba din. Tapos pakita ko lang po yung ating linilinis dito. Ayan, na ano na pala nila, nagiba na pala talaga nila. Nagiba na po nila. Hmm. Hindi ko alam kung isasacrifice ba natin ito. Kalapati ni Rambo ah.
<laughs> Ganda rin. Yung mga breeder niya. Oh. Ayun. Eto na. Mga bike pa to ng anak ni Lyndon ah. <laughs> Yun, giba na po yung ating ano, aviary ni Kuya. Tagal din to ah. So ito, papalinis natin para maayos na rin po ito. Hindi ko alam kung hanggang saan yung matatambakan, pero maganda nang maumpisahan na rin. Diba? Pangarap. Tuloy lang ang pangarap. Basta ang goal ko ngayon, matambakan na po kasi anytime pwede ka na magpaumpisa ng trabaho. At the same time, yung fish pond may tubig na. So wala na tayong inaalala na ano, 'di ba? Ngayong summer, matigas na po yung lupa. So pwede na nating uh, paumpisahan yan. <clears throat> Kahit yung tambak lang muna, maayos lang muna to, masudsod lang muna, 'di ba? Kasi magkakaroon pa tayo ng ano diyan eh, yung kagaya nun, yung doon sa bahay, sa tapat ng bahay. Tapos sa uh, iniisip ko, uh, pwede tayong maglagay sa gitna ng parang, sayang nga lang ano talagang yung bundok. Pwede sigurong sa gitna na diretso na ganon. Ah, hindi ko lang po alam kung kita yung bundok kung dito ka, kung magpapapicture ka, let's say, doon na, doon yung camera, medyo ano, kuha yung bundok. Siguro kuha naman na natin. So lalagyan natin ng ganon. Pero approve pa rin yan ni Commander. Si Commander pa rin ang ano dyan, last call. <laughs> Pero maganda, di ba? May ano, tapos dito sa gilid may daanan din, may hagdanan. Uh, pababa. Tapos so, sa gitna merong parang bridge. Di naman siya actually bridge, parang may ano naman sa dulo. Lalakad ka ng ganun. So tingnan natin kung makukuha. Uh, mga ideas na yan mga ka-farmer, lumalabas yan pagka uh, alam nyo na, pag hindi minamadali yung project, dahan-dahan. So at least yung uh, mga ideas pumapasok po ng pakonti-konti. Ayan, ayan, ayan. <laughs> So yan, hanggang dito na lang po mga ka-farmer, at uh, at least natuloy natin yung vlog kahapon. Maumay na kayo sa palengke, pero ganun talaga. Investment vlog po kasi yung palengke. Eh, after a while tumataas naman yun eh. So ayun, tsaka nakaka-reach ng mga non-subscribers, pampadagdag subscriber. Kaya Uh, pinipilit din po namin na gumawa ng ganong vlog. So ayun, uh, maraming maraming pong salamat sa mga nag uh, stay at uh, nanood. Ay, thank you po. Ayun, marami pa po tayong darating. May apat pa ata, limang videos from uh, Roxas and uh, ayun, Roxas and Estancia, mga Kafarmer. So ayun, maraming salamat at magandang buhay.